Malaki ba?
Wala.
Yes, you deserve.
Thank you, Achi.
Si Achi, oh.
Thank you, I love you.
Love is in the air. Isang sweet na sorpresa ang inihanda ni Charlie Dizon para sa kanyang mister na si Carlo Aquino. Advanced birthday celebration para sa kanyang ikaapat na pung kaarawan. At syempre, kitang-kita ang genuine reaction ni Carlo nang dumating siya sa venue. Kilala natin si Carlo Aquino bilang isa sa pinakamagagaling na aktor ng kanyang henerasyon. Pero nitong mga araw na ito, hindi sa pelikula o teleserye nakatutok ang spotlight, kundi sa kanyang personal na buhay. Setyembre tatlo, isang libo siyam na raan walumput lima, ipinanganak si Carlo. At ngayong dalawang libo dalawamput lima, pumapasok na siya sa Big four zero. Pero bago pa man sumapit ang mismong araw ng kanyang birthday, may espesyal ng plano ang kanyang asawa na si Charlie Dizon. Sa isang simpleng pero napaka-heartfelt na paraan, nag-organize si Charlie ng isang advanced birthday surprise. Nang dumating si Carlo sa venue, makikita ang tunay na gulat at tuwa sa kanyang mukha. Imagine, pumasok siya nang hindi alam ang naghihintay. Tapos biglang sumalubong ang kantang Happy Birthday mula sa mga mahal sa buhay. At syempre, hindi mawawala ang cake. Ang simpleng birthday cake na inihanda para kay Carlo ay hindi lang basta matamis na dessert. Ito ay simbolo ng pagmamahal at effort ni Charlie na siguraduhin na magiging espesyal ang milestone na ito. Sa bawat frame ng video, ramdam ang closeness ng mag-asawa. Si Carlo, hindi maitago ang ngiti at halatang touched na touched sa ginawa ng kanyang asawa. Samantalang si Charlie, kitang-kita ang saya na napasaya niya ang kanyang mister.
Happy birthday, Carlo! It was planned and prepared by Charlie for you. <laughs> Woo! Happy birthday!
Ayaw pumunta.
Sabi ko nga, Parang na-feel ko kanina bumabagyo.
Oo, traffic daw. Ayaw pumunta.
Malaki ba?
Wala.
Yes, you deserve.
Thank you, Achi.
Si Achi, oh.
Thank you, I love you.
Ah, tunay yan? Strawberry?
Tunay po. Totoo, Tito Bong.
Ayun. Yan ang pwede ko kainin lang. Pwede po. Strawberry and blueberry. Blueberry?
Ah, brother po.
Blueberry?
Tito Bong, gusto mo?
Hello.
Papaserve ko na dyan.
Alright, happy.
Diba?
Hi, how are you? Good to see you.
Kung tutuusin, ang birthday celebration ay pwedeng maging simpleng kainan lang. Pero kapag may effort at pagmamahal na kasama, nagiging priceless ang moment. Para kay Carlo, hindi lang ito simpleng surprise, ito ay patunay na sa tabi niya, may partner siyang handang magbigay ng saya sa bawat mahalagang yugto ng kanyang buhay. At para kay Charlie, isa itong paraan para ipakita kung gaano niya pinapahalagahan ang asawa niya, hindi lang bilang isang aktor na hinahangaan ng marami, kundi bilang partner at ama sa kanilang pamilya. Kaya sa ika-forty kaarawan ni Carlo Aquino, hindi lang isang milestone birthday ang ipinagdiriwang. Ito rin ay selebrasyon ng pagmamahalan nila ni Charlie, isang paalala na sa dulo ng araw, ang pinakamahalaga ay hindi ang engrandeng handaan, kundi ang taong kasama mo habang tinatahak ang bawat taon ng buhay mo. Happy birthday in advance, Carlo Aquino!